Hello mga kabayan, mga katuga. Isang magandang araw po sa inyong lahat dyan. Dahil day off po ngayon, kami muna uli ay gagala. Kami ho'y magbabike at bago kami umalis, chinecheck muna namin at sinisigurado muna namin ang aming gagamitin bike ay maayos. Kaya itong isang bike na ito ay amin munang kinukutingting ng maayos para talagang safe sa aming biyahe. Kailangan lamang daw pala itong lagyan ng langis para dumulas at mas maganda ang pagpipreno. Kaya yan, langis na pamprito ang aming nilagay dito. Dahil wala naman kaming mga langis na nabibili dito. Kaya yan, langis na pamprito ang nilagay namin. At ayan, nang matapos na. Okay, shout out na muna tayo dyan mga kabayan, mga katuga. Gagala na naman ang mga walang bike. At mukhang mas makakalayo pa ang mga nanghihiram ng bike kaysa sa may-ari ng bike. Ito pong aming pagbabike ngayon ay wala kaming destinasyon na planong pupuntahan. Basta kung saan kami dalhin ng aming bike, yun na lamang aming pupuntahan. Kung ano yung magandang makita namin lugar, doon kami titigil. At dahil medyo malamig na ang panahon, kaya tanghali na kami umalis ng bahay. Dahil hindi na naman masyadong mainit ngayon, kaya okay lang kahit tanghaliin kami. At ayun nga po, ang aming unang napuntahan ay ang Hero's Square. Medyo matagal na kami dito pero hindi pa ako nakakapunta sa loob ng Hero's Square na ito. Kaya ngayon pupuntahan namin para makapag-picture-picture naman dito at kung ano talaga ang meron dito sa sinasabi nilang Hero's Square. Yan pong lugar na yan, napansin namin ang daming pumapasok ng mga tao dyan. Sigurado yan iba dyan, karamihan ay mga turista. Natsimpuhan lamang po namin na kakaunti yung taong pumupunta ngayon dyan. Kaya yan, nakapag-video kami ng maganda dyan.
Heroes Square is one of the major squares in Budapest, Hungary. Noted for its iconic Millennium Monument with statues featuring the seven chieftains of the Magyars and other important Hungarian national leaders, as well as the Memorial Stone of Heroes.
The square has played an important part in contemporary Hungarian history and has been a host to many political events.
Ah, yun naman pala ang Hero's Square. Napaka-historical nga pala ng lugar na ito. Kaya kita nyo naman, ang dami pa rin turista nagpupunta dito kahit medyo palamig na ang panahon. Napakarami pa rin namamasyal dito. May mga nakita pa kami dito ng mga bikers, mga babaeng bikers. Papapicture pa nga sana kami kaso tinamaan na kami ng hiya kaya hindi na natuloy. At pagkatapos dun, dito naman kami dinala ng aming kasama sa isa pang museum. Kayo na lang ang magbasa at minsan talaga ay napakahirap din i-pronounce ng mga salita nila dito. At bago pumasok dyan, ayan, may mga nagtitinda sa labas ng mga pagkain. Siyempre, pa nagugutom ay di bibili ng pagkain diyan. Tara at tayo papasok sa loob ng museum kung ano pang mga nakatagong magagandang tanawin dito sa loob. Hindi na nakapag-video sa loob at masyado na maraming tao. Baka bawal mag-video. Ayan, tingnan nyo na lang yung mga lumang building. Dahil hindi rin lamang makapag-video, kami lumabas na at lilipat na lamang kami sa ibang lugar kung ano pang aming ibang makikita dito.
At ito ang isa sa nakaagaw ng pansin sa amin. Yung mga posting bakal na yan. Hindi namin alam kung ano yan pero pinasok namin. Papasukin ko yan. Tapos ayan, makikita nyo, papalapit ng papalapit, paliit ng paliit yung space. Hindi namin alam kung ano yan pero sigurado mayroon niyang kasaysayan kung ano at bakit yan nilagay diyan. Oh, ayan, ganyan lang siya. Pero mas maganda yan siguro kung hindi kalawangan na yung mga bakal, kung nalilinisan. Ganyan lang, oh. Palayo ng palayo, paliit ng paliit ang space. Ayan, kita nyo. Ayan, ganyan, oh. Wala siyang space diyan. Pero pag palayo ng palayo, yan, palaki ng palaki ang space, oh. Tapos may mga ibang lahi din na napunta dyan, oh. At ayan, pagkatapos naman, ari naman ang aming aakitin. Titingnan namin kung ano ang meron dyan sa itaas niyan dahil talagang hindi pa kami nakakarating dyan. At ayun, andito na kami sa taas. Wala naman bago. Ayan, makikita mo lang yung pag nandun ko sa itaas, kita mo lang yung ibaba. Ayan, oh. Ayan lang ang meron dito sa itaas. Kitang-kita mo lang yung baba. At ayun, kami bababa na. Hindi na kami pupunta dun sa kabila dahil gayon din lang naman ang makikita namin dun sa kabila. At yun po, kami umalis na dito sa Hero Square. Kami ay pupunta sa Indian Store doon sa Nilco dahil ito naman ay malapit lang dito sa aming location kaya pupunta kami. At yung ibang kasama namin ay mamimili ng mga konting pagkain dahil wala nang stock yung iba sa amin. At ayan po, dito makikita nyo, nasa city driving na kami pero hindi ka mangangamba dahil talagang mayroon pa rin designated bike lane. At ang isa pa dito, kita nyo, napakadisiplinado ng mga tao dito pagdating sa mga traffic lights, talagang sumusunod sila. Pag sa atin, eh, alam na, wag na magtaka. At yan po, andito na kami sa Nilco. Indian store po yan. At yan, mga Asian foods po ang mga tinda niyan karamihan. At bago kami pumasok, sinigurado namin muna na itali yung bike namin na maayos dahil yung isang kasama namin dito ay nawala yung kanyang bike. Siya, tara mga kabayan, pasok tayo sa Nilco. Papasukin natin ang laman ng Nilco. Ayan po. Ayan oh, may mga sardinas, ayan, mamasitas, at kung ano-ano pang mga Pinoy foods. Yan, mayroon din yung mga pansit canton, pansit bihon. Dito, halos lahat mayroon din naman. Kaya yan, pag namimiss ang mga Pinoy food, ayan, dito tayo makakabili sa Nilco. At saka, mura din lang naman ang mga bilihin dito. At saka ito ay medyo malapit din sa aming accommodation. Sasakay ka lamang ng isang bus. Ayan, makakarating ka na dito sa Nilco. Pagkatapos namin sa Nilco, lumipat naman kami dito sa isa pang Indian store, ang Namaste. Ayan, papasok tayo dito at saka i-quick tour ko lamang kayo para baka sakaling kayo ay makarating dito ay di makapamili din kayo ng mga pagkain Pinoy. Ari po ay mas malaki ng kaunti kaysa doon sa Nilco. Kaya ayan oh, napakaluwag. Tsaka meron din mga ibang Pinoy na namimili dito kami nakita.
Ayan, dito may mga gulay sila, mga sitaw, kamote. Ayan, may talong, kung ano-ano pang gulay, may kamoteng kahoy or balinghoy. Ayan, dito kayo makakapamili. Pag gusto ninyo maggulay, ayan, mayroon din saging. Tapos dito sa kanilang kabilang freezer, ayan, may mga frozen ng mga isda. Sari-saring isda din naman, may mga pusit. Tapos diyan, may mga gulay. Yung mga gulay nila karamihan din frozen. Meron nga diyan na frozen na ampalaya. Tapos yung tanlad, diyan ako nakabili ng tanlad. Ayan, panglahok sa ginataan. Ayan, pagkatapos namin doon, alis na muna uli kami at lipat na kami sa iba. Pupunta kami ng Margaret Island at doon kami tatambay ng konting oras. Ayan, nasa city driving po uli kami pero ayan, walang kakaba-kaba dahil talagang mayroon silang designated na bike lane para sa inyo lamang talaga yan. Kaya hindi ka kakabahan dyan na magbike. At nandito na kami sa Margaret Island. Bubungad na agad sa iyo ang ganda ng water fountain. Siguradong mas maganda yan pag gagabi. Kaya lang ay kami umaga lagi napunta dito kaya ganyan lang ang inyong makikita. At ayun, katulad ng aming laging ginagawa, nagdadala ng pagkain at pag mayroong spot, ayan, uupo ng kaunti diya at kakain at magpapahinga dahil maya-maya kami ay uuwi na. Ayun, uuwi na. Tapos na naman ng isang araw na day off. Bukas, balik trabaho na naman uli. Ganyan lang po kami dito, papalipas ng oras, tapos balik na uli sa trabaho. Ganyan lang ang buhay namin dito. At ayan, balik park uli ang mga bike. Salamat sa mga bike uli na aming nahiram. Salamat sa mga may-ari ng mga bike na yan.